Hello mina, konnichiwa sa inyong lahat. So ito na yung ating part 2 ng tutorial kung paano tayo nag-online selling dito sa Japan. So yung sa example natin, nag-deliver tayo, inayos natin yung order niya ngayon, na-receive na ni buyer yung order niya ng margarine. Then, after nun, may gagawin pa tayo. So ganito yung ating gagawin. Pag na-receive niya at na-evaluate niya na, so meron tayo makikita ditong notification sa check sign. Click natin to para makapunta tayo sa ating to-do list. Then, i-check ulit natin to. Ayan. So, i-translate lang natin ito into English para makita nyo. Ayan. Kasi kapag na-receive ni buyer yung order niya, i-rate niya yon kung maganda ba yung packaging, hindi ba nasira yung order niya, maayos yung condition, on time ba. So, i-rate niya yon bago mo pa ma-receive yung pera. I-rate mo naman ngayon si buyer. So, eto na, nakalagay na dito, it was good. Then, pwede ka rin mag-send ng message sa kanya. So, depende sa inyo. Then, lagay natin, thank you. Thank you. Ayan. Thank you. Usually, yan lang lagi nilalagay ko. And then, evaluate buyers and complete transaction. Ayan. Then, complete transaction. Dito pa lang talaga, totally, makukomplete yung transaction natin with the buyer. So, papasok na yung pera mo dito sa Mercari account. So, ayun, pag na-complete mo na, so nakilagay naman, transaction completed, balik tayo doon sa ating my page. Then, i-check nyo yung balance nyo. So, ayan, pumasok na siya. Mabilis lang naman, basta ma-evaluate. Hanggat hindi na-evaluate ni buyer yung transaction nyo, hindi papasok yung pera. And kung ikaw naman, as seller, hanggat di mo ini-evaluate si buyer, hindi pa rin papasok dyan. So, ito yung pinakang final process. So, ayun, Mina, tapos na nating i-share sa inyo yung pinakang final process, papaano yung sa online selling natin dito sa Japan. Meron lang akong experience na i-share sa inyo dahil kalimitan ng buyer ay hindi nag-i-evaluate ng transaction. So, pag na-receive nila yung order nila, hindi na sila nabalik sa application at hindi sila nag-i-evaluate. Kaya yung pera hindi papasok sa account natin. So, pagka ganon, si secretariat na mismo yung magsesend sa'yo ng notification na kapag si buyer hindi nag-evaluate ng until sa ganitong time at saka date, si secretariat na yung magpa-process nung evaluation and then papasok na yung pera sa iyong account. Kaya if ever na mag-try kayo and then sa huling transaction is hindi sila nag-evaluate, huwag kayong mag-worry kasi maghihintay lang naman kayo ng mga ilang araw. Papasok din yung pera na kinita nyo doon. So, hintayin nyo lang yung notification from the secretariat. So, yun lamang. Bye!